Eh, kaysa nandito po kayo sa, ano, sa kalsada. Kawawa naman ang anak mo.
Susunod na lang, nabibigla kami sa loob.
Ha?
Nabigla daw po siya.
Gagawin na pa kami.
Uy, sila ano ito ah.
Sino dyan?
Sila na Nanay Gina tsaka si John.
Opo.
Uy, nandito. Ay mga kapapi, isang uh, mapagpalang araw sa ating lahat. Eh na magmi-mission po kami ngayong araw at uh, ito, nadaanan namin dito sila Nanay Gina, yung dati po nating uh, natulungan na yun nga umalis sa ating uh, pagbablog. Uh, nandito sila ulit ngayon sa kalye. Ang alam ko nga po ay nasa Las Piñas sila. At uh, di ba nung nakaraan hinahanap natin sila. Eh bumalik po rito sa Caloocan. Eh sila nanay ba talaga yan?
Si Nanay Gina.
Ay oo nga. Nay! Kamusta na kayo? Kilala mo kami? Di mo ako kilala?
Diyan o.
Jan, kilala mo ako? Uy, kilala ako ni Jan.
Payat na ng bata.
Ang payat mo na. Kinikilabutan ako mga kapapi. Payat na ng bata. Ano Jan, kamusta na? Kilala mo pa ako?
Kaya inaantok pa to eh.
Ha? Kilala mo pa ako? Ang laki mo na. Kamusta ka na?
Huwag ka, bakit?
Ano nga po?
Ha?
Galing po kami Maynila.
Maynila. O tapos?
Kinamusta po ni mama yung kapatid niya doon.
O ano nangyari?
Ayun, hindi alam niya yung buhay.
O.
Mahirap pala yung buhay.
Nay, kamusta ka na? Kilala mo ba ako?
Oo.
Ano pangalan ko po?
Huwag mo na ako ganyan.
Ha? Kilala mo ba ako?
Oo naman! Sakit mo pa yung mukha.
Ah, grabe. Susundukin daw ako. <laughs>
Baka daw siya.
Ha?
Baka suntukin mo daw siya.
Hindi.
Yeah! Sinubuli ako eh.
Akala ko nasa Las Piñas kayo dyan.
Hmm, andun.
Ha?
Andun yung, yung, andun yung kapatid niya eh.
O ba't uh, nandito kayo ngayon ulit sa kalye?
Wala.
Siguro, mahirap na doon sa, ano, maraming ano dun eh.
Nabakilala pa ako. Kaya
Maraming addict doon.
Oh.
Kaya, pumunta ulit kami dito.
Ilang taon din tayong hindi nagkita?
Isang taon.
ay, ay, ay!
Isang taon din, ano?
Parang artista pag ganyan.
Ano, Nay?
Parang artista.
Saan kayo natutulog ngayon?
Dito lang yun.
Dito lang. Hindi ka na nag-aral? Hindi na.
Haba na ng buhok.
Haba ng buhok mo.
Babalik pa nga kami dun eh.
Tapos ang payat.
Ito kasi oh. Kaaral ka eh. Sa lokal kami dapat.
Saan, Nay?
Hindi, nandun na. Nakita na namin yung ano ko dun eh, yung tito ko.
Opo.
Ay, hindi pa.
Ha?
Hindi nga natin makita eh.
Doon yun, sa nakatapat na ng eskwelahan. Malapit.
Oh.
Dapat niretso na natin eh.
Anong uh, tawag dito?
Masabi na natin problema eh.
Ay, kilala mo pa ito, si kuya mo?
Oo.
Di na.
Hindi mo na siya kilala.
Si ano, ito hindi na sila.
Oh, eto, kilala mo yan?
Hindi.
Bago.
Oh, yan. Oh, bago si Kuya Bornok. Pero ako, kilala mo pa ako.
Oo naman.
Ha? Ikaw, Nay, kilala mo ako, Nay?
Oo naman, bakit nagbago ba mukha mo?
Nagbago ba ako? <laughs>
Ay, ipin mo, ano ba?
Ha? Yung ipin ko. Oo. Eh, natagal namin kayo hinahanap. Kasi nga, nag-aalala kami sa inyo at uh, marami kasing nag-send sa amin ng picture na pumunta nga raw kayo sa Las Piñas. Meron pa nga daw kayong kariton eh.
Ah, ano yun?
Asa yung kariton ninyo?
Yun doon, yun ako.
Sabi nila, papupuntahin ka doon. Eh, napupunta na kami.
Oo. Mm. Paano po kayo nakapunta rito?
Okay lang hindi.
Mga ilang kayong jeep? Nagbayad kayo? Ganito, tawag dito, okay lang ba sumama kayo sa akin?
Ano naman?
Ha? Hindi kasi, ano, ah, uh, bigyan ko kayo matutuluyan.
Lupa na naman?
Oh, para hindi po kayo dito naka, ano, ha?
Ah, meron na. Yung kwarto.
May kwarto po.
Sa
Ha? Malapit lang po sa amin.
Ah, wala.
Oh.
Talaga to.
Para dito kay Jan, ano, kasi kawawa. Gusto mo ba Jan?
Pag mag-aaral kasi ito sa ano, meron na doon sa Longos Banda kasi meron siyang ano, kaibigan, mga kaibigan sa
Oo naman. Ayoko doon. Masyado malayo.
sa Alis nga yun. Alis nga ang hinahanap kasi namin.
Oh, ilan, eh, simula ng pag-alis mo sa amin, hindi ka na nakapag-aral. Oh, kawawa naman ito si Jan eh.
Sinasabi nga ba ako ng pinsan ko doon eh.
Oh.
Hindi naman natuloy.
Di ba pwede doon na lang, tapos bigyan mo na lang kami ng cellphone para tapos tapos kami.
Hindi, ang ano po kasi, Nay, ang iniisip namin, ayun nga, eh mga papi, doon sa mga bago sa vlog ko, si Nanay Gina at saka si Jan, isa sa mga tulungan natin.
Nakakabaw.
At uh, ni Ka-Business, no? Kilala mo ba si Ka-Business?
Papaka-business.
Oo. At uh, yun nga, ang istorya nito mga kapapi, na
Tsaka,
Kaya hindi mo na kami sama.
si Nanay Gina ay dating teacher. Ay dating teacher ba, Nay? O?
teacher.
Oh, dating teacher, ano?
Naganda ano po doon eh.
Hindi naman ako teacher.
Kung di po ako nagkakamali. O marketing management ata.
Hindi, management.
O, management.
Pag ano ko, pwede ko maging teacher.
Oo.
Aano lang ako
Dati siyang uh, professional na ito nga.
Oh, tama.
Ito ang kanyang anak si Jan. Ano, sama kayo sa akin?
Yan!
Ha? Bakit ayaw mo?
Ayaw niya.
Bakit?
Punta pa kami kasi sa ganito sa
Eh, kaysa nandito po kayo sa, ano, sa kalsada.
Kada.
Kawawa naman ang anak mo.
susunod na lang, nabibigla kami.
Ha?
Nabigla daw po siya.
Gagawin na pa kami. Gagawin pa kami kasi iaano ko nga ito tatay dito papa ko.
Hindi, ang gagawin natin, Nay, pagka nandun na kayo sa upahan, iano natin, na uh, tulungan ko si Jan sa pag-aaral niya.
Oh, tapos kayo, dun kayo ulit sa bahay.
Eh, sa Alps na lang.
Ha?
Dahil din naman.
Hindi po kayo makakahanap ng A L S, Nay, pagka nandito kayo sa lansangan lang.
Kaya nga, tinatanong ko kung saan ba ako.
Doon po sa malapit sa amin, sa may ano, ah, Bagumbong. Ano, tara na.
Dati naman kami taga Manila.
Opo, tara na dyan. Ano, sama ka sa amin.
Dalawa ka lang kay mama.
Ay, ayaw mo iwan si mama?
Di ba, fresh siya kasi, nagkuya tayo, di ba?
Ito ang inaano ko dito sa bata na ito, mga kapapi, ano, kahit na mahirap yung buhay, hindi niya iniiwan yung kanyang nanay. No. Ano, sama ka sa amin. Sama na kayo sa amin, sige nanay.
Mamaya, iwanan ako.
Oh, sama na kayo sa amin. Tara, nay.
Mamaya, wala, nag-gina.
Kumain na po ba kayo? Kumain na kayo? Hindi pa.
Aray ko. Di pa naman tayo gutom, di ba?
Paano pala yung pagkain niyo dyan? Paano kayo nakakain?
Oh, paano kayo nakakain?
Ang ka lang.
Ang alakal.
Hindi nga, nagbebenta sa karton eh.
Ayun na.
Haba na ng buhok.
Tangkad na niya, oh, mga kapapi, oh. Grabe.
Mga kapapi lang po.
Oh, kilala pa niya yung mga kapapi natin.
Magandang hapon.
<laughs> Tangkad na. Tara, sama muna kayo sa amin. Oh. Isang taon din, mga kapapi, ang uh, nakalipas.
Wala ko.
Balak talaga namin puntahan ito sila dyan sa Las Piñas. Nya nga lang, meron pa tayong kailangan i-coordinate. Kasi nasa Las Piñas sila, boundary ng Las Piñas. Ito, awa ng Panginoong Diyos, mga kapapi, nandito sila ngayon ulit sa Caloocan. Ayan, oh. Nay, akin na yung bag mo, Nay. Oh, mabigat ito. Ano laman ito, Nay? Ano po laman ito?
Mga kapapil.
Mga papel na naman. Pera. Ito na naman.
Hilig talaga sa karton eh.
Oh, ito na naman ata yung mga papel-papel. Oh. Ayan, oh. Oh, tara, sakay na kayo.
Dito. Yung dyan.
Pupuntahan pa nga kami dapat.
I-ano ko dyan.
Ano, binaril ko ako kami yung tatay nila dito. Kaya yung ibang kaibigan ko pala dyan, karamihan, binubuli ako.
Bagong sasakyan talaga ako.
Oh.
Kaya pala ako ganito. Lalo akong minamalas ng iba.
Oh, sige na, Nay, sakay na po kayo at uh, para...
Ah, dito, pwede ba?
Oh.
Pwede ba to?
Opo, doon sa kabila. Sa kabila, Nay. Doon po kayo dadaan.
Ah, tara.
Oh, tara. Pasensya nyo na mga kapapi, medyo maingay dahil tabi tayo ng ano, highway. Oh. Oy, saklay, saklay.
Ayan. Available pa ba, Nok, yung malapit dun sa inyo?
Available pa yun, Kap.
Oo.
Lilinisin lang.
Lilinisin lang. O sige.
Oh, kaya naman yun. Kaya naman linisin yun ngayon.
Ha? Oo.
Tabayin natin yan.
O, tara, dalhin na natin sila nanay doon para ay mga papi. Kasi pagka hindi natin dinala ngayon ulit, hindi pa natin dinala, eh baka makalayo. Saan na naman mapunta? Oo. Iniisip ko rito mga papi si si John eh, kawawa. Kawawa yung bata. O tara. Sa palagay ko matutuwa rin ito si Kabisnes dahil tagal niyang hinahanap ito si John. No. Ano, kain tayo? Saan mo gusto kumain?
Ha?
Ha?
Kahit saan, hindi naman kami maarte sa kain.
Oo.
Yan ang nakakamiss kay Nanay Gina eh, no?
Oo.
Parang ka magsalita eh.
Kahit saan ba, Nay?
Oo, basta lang, basta lang malinis, di ba?
Bigla po kayong umalis. Oh, Nay.
Oo.
Bigla kayo umalis noon.
Oo nga, Nay.
Naalala niyo pa po ba yun? Oo.
Kala ano nga, nag, nagpapahinga kami, kaso lalo ko napagod.
Lalo po kayo napagod.
Sa kapatid ko.
Oo.
Kasi inalam ko nga yung buo, ano niya eh. Alam mo na.
Diyan, magkwento daw sa akin kay Papa Dins.
Ako kasi ang parang dumadalaw sa mga ano namin, yung kamag-anak.
Anong mga nangyari? Nung pag-alis ninyo, saan kayo pumunta dyan?
May Las Piñas.
Las Piñas. Tapos?
Hmm. Hindi ko po alam <laughs> ginawa ko eh. Biglang pumunta po doon eh.
Oh, tapos anong ginawa niyo doon?
Andun, pumunta po sa tita ko.
Mm.
Tapos, yung pagpunta po namin sa tita ko,
Oo.
papademolish na pala.
Di-demolish.
Oo, sumakto yung pagpunta namin doon.
Oh, tapos? Hmm.
Sabi ni mama magdoon daw siya magtatayo ng bahay.
Oh.
Pero dinemolish na.
Hmm.
Ewan nga namin, ba't dinemolish yun?
Ta- tapos ano,
Laan din.
ngayon yung, ti- yung tita ko nag, nag-ano na lang, umuupa na lang. Hindi naman kami pwede makasiksik po.
Hmm. Oo.
Kaya sa kalsada na lang po kami doon natutulog.
Gaano kayo katagal sa kalsada? Simula nung umalis kayo, nasa kalsada na kayo?
Hmm.
Paano-ano lang kami sa kanila.
Paano kayo kumakain?
Punta-punta ba?
Ha, dyan?
Binibigyan po kami itong kakilala namin.
Ah, may mga nagbibigay sa inyo.
Kakilala po.
Ang daming nagsisend sa amin ng mga picture ninyo.
Ang dami nyo rin kakilala dun eh.
Na, opo, na yun nga, meron kayong kariton.
Ano ba ito?
Nangangalakal kayo. Nya nga lang kasi mga kapapi, kaya hindi natin sila may rescue doon. Dahil uh, kinausap ko yung barangay.
Layo.
Barangay dito sa amin. Pagka ganun daw, kailangan makipag-coordinate pa dun sa barangay ng Las Piñas. No po? Eh pagka dito sa Caloocan, ipo pwede.
Kaya medyo natagalan.
Ay nako, wag na, wag niyo kausapin ang mga barangay doon.
Tsaka,
Bully nga yung barangay doon, bully.
bully.
Kawawang kapatid ko doon eh.
Oh.
Kahit, kahit ano ko sa'yo, kwento ko.
Hmm.
Nangyari sa kapatid.
Okay na po yun na. Yan ang importante, nakakita ka na namin.
Kaya, opo, Nay, okay na yun.
Nakita na kayo na.
Huwag niyo nang uh, anuhin yun.
Huwag niyo na ano yung mga barangay doon, baka matin.
Opo, wala na po, wala na.
Oh, wala naman, Nay.
Yung barangay dito.
Ah, sinasabi ko lang po kung bakit ah, ganito, ganyan.
Yung matino
At ah, yun nga, mga kapapi, mga ka-business. Ah, okay lang sa'yo dyan. Tutulungan kita ulit sa pag-aaral mo.
Okay lang po. Gusto naman po.
Gusto mo ba mag-aral?
Opo.
Oo.
Nakakabasa-basa na nga siya ngayon.
Natuto naman po ako kay konti kay kay ano.
Kasi yung na- may natuturing, natuturing siya dati, di ba? Parang tutor.
Opo.
Tapos tinuturuan ko na rin paunti.
Oo.
Sabi ko, magbasa-basa ka, yan, ang basahin mo. Yung mga yan, nakikita niya.
Hmm.
Mga paskel, di ba, marami.
Opo.
Bumibilis naman ngayon. Na, ano.
Ano na si Nanay Gina, no?
Siyempre, gusto ko rin makabasa siya.
Pops.
Na?
Dati, hindi mo siya makausap ng ganyan.
Oo.
No.
Siguro, nakapahinga rin ako bakit? Hindi. May apo na ako eh, isa.
Oo.
Isa lang.
May anak ka na isa, Nay? May isa ka pang anak?
Ako lang. Ako lang kapatid ko.
Nakita mo na yung anak mo.
Ah, po ng kapatid mo.
Parang apo ko rin yun.
Mm.
Nag-aaral na siya, gumag-grade five na siya ngayon eh.
Mm.
Si ano, babae.
O, kain muna po tayo. Gusto niyo?
Pangalan niya Lisa.
Gusto mo kumain dyan? Saan tayo kain? Meron dyan, may McDo dyan. Gusto mo?
Ginagawa niya ko muna yun.
Ha?
Po kayo.
O, ikaw. Gusto mo ba McDo?
O sige po.
Oo. Ang dami mong, ah, ang dami mong na-miss, ano? Sino ba mga na-miss mo?
Sila Botcho.
Si Botchok.
Hmm.
Sino pa?
Lumayas?
Tsaka si
Balita ko lumayas siya.
Ah, may balita.
Balita mo, Nay?
<laughs> Saan mo nabalitaan,
Oo.
Saan mo nabalita, Nay?
Nay?
Doon, pag halimbawa nakaano lang kami, naka, halimbawa nag, may hinihintay ko doon.
Hmm.
Hmm.
Sino pa mga na-miss mo sa ka-business?
Eh, binabalitaan ako eh.
Ah, dyan.
Kaya nalalaman.
si ano si
Lumayas siya, Botchok. Asa na?
Boknoy.
Boknoy.
Asa na?
Ay, sige, Buknoy.
O, sige, Boknoy.
Asa na si Botchok? Di pa nakita.
Nako po.
<laughs>
Ah, si Botchok po, Nay, ay may nasikaso lang din po ngayon, ano. Kaya wala po siya. Ah, dyan tayo siguro sa ano, mga kapapi, sa McDo. Drive-thru, no? Bago natin sila ihatid doon sa lilipatan. Actually, mga kapapi, sakto lang din kasi nung nakaraan, di ba naghanap kami ng paupahan nila Burnok para nga doon kila Nanay Marita. Eh meron doon, may isa pang bakante. Alam niyo yun, mga kapapi, parang parang puzzle, ano?
Hmm.
Parang uh, talagang ginagabayan tayo ng Panginoong Diyos kasi Hindi lang si Nanay Marita yung nahanapan natin ngayon ng malilipatan, pati rin sila dyan. Diba? Grabe, grabe yung ano, paggabay. Hindi rin namin expected ito dahil papunta kami sa isa nating tutulungan eh. May mag-update sana tayo. Kaya nga lang eh, napansin namin, may natutulog.
Ah.
Pagtingin natin eh, eh sila dyan nga, mga kapapi. Kaya salamat talaga. Salamat talaga sa ating Panginoong Diyos, ano.
Ay, saan kayo dapat pupunta?
Mm. Ano po, Nay?
Saan kayo dapat pupunta?
May mission po sana kami.
May mission po kami na eh.
Dito pala eh, di aanin pa yun.
Apo. Eh, sakto nakita po namin kayo.
Oo.
Eh, mahirap na po pag uh, ano, pinalagpas pa kasi baka mamaya mabalik na naman kayo sa Las Piñas.
<laughs>
<laughs> Layo po yun, ay.
Layo yun, Nay.
Hindi ka na ako sa biyahe.
Oy, bigyan mo kami ng cellphone ah.
Cellphone?
Hindi na.
Ay, grabe. Para, anong gagawin mo cellphone, Nay? May textmate ka?
Eh, wala na kasi kaming bike eh.
Ah, wala na kayong bike.
Dapat tag-iisa
Asan na yung bike mo pala? Diyan.
Hindi na ako po doon eh.
Punta ko to.
Ninakaw. Oo.
Hindi ko po nalak agad.
Di mo na-lock. Yun lang. Anong gusto niyo, Nay? Kanin o ano?
Ka, wala.
Burger.
Kanin.
Kanin, gusto mo?
Nin.
Price sa akin, price.
Rice na may kanin. Saka chicken. Oh. Kayo, Nay, ano po? Ganon din.
Oh, kahit ano.
Nagbabawi lang yan si John kasi na-miss niya
Oh, tsaka
Hindi
John yan.
sobrang payat ni John, mga kapapi.
ako na ano yata.
Sige, ano daw? Ilan ba daw tayo? one, two, three, four, five.
Bye.
Limang, uh, ano? Ay, hindi. Hindi na ako magkakanin pala. Apat na lang na chicken McDo. <clears throat> Hello, good morning!
Good afternoon, welcome to McDonald's.
Ay, good afternoon na pala. <laughs> Good afternoon po. Ah, chicken McDo.
With fries and drink.
Yes po. Yung uh, may fries at drink.
Large na po ba?
Ah, regular po.
Ilang order, sir?
Ah, tatlo. Ay, apat po, apat. Magkan magkanin ka, no?
Ah.
Ano po?
Ano po drink nila, sir?
Anong inumin nyo, Nay? Coke, iced tea?
Oh, ayos din na ako.
Iced tea na lang.
May iced tea po ba?
Meron, sir.
Ayan, yun.
Additional ten pesos lang.
Ah, sige po.
Apat na order po ng one piece chicken na may apat na iced tea po saka regular fries.
Opo. Then, isa pong uh, double cheeseburger.
Ah, kay Marita. Kapitbahay yata.
With fries and drink.
<laughs> May kapitbahay kami.
Yes po.
May kapitbahay kami.
Hmm. Namiss mo dyan? Namiss mo kami dyan?
Iced tea, sir?
Sobra po.
Kapitbahay naman tayo dati, di ba?
Opo. Opo.
Double cheeseburger po.
Mm-mm. Grabe, oh. Tangkad mo na dyan, ah. Tuli ka na.
Oo, tuma tumangkad na siya.
Hindi pa. Oh. Ayun, Nay, ah...
Kilala mo pa si Ka-Business?
Sino?
Si Ka-Business, kilala mo pa po?
Opo.
Ayun, Nay, ah...
Oo, opo. Opo na pala ako ngayon.
ano po, Nay?
<laughs> Opo.
<laughs> Hindi, Nay, kasi ah, gusto namin po kayong tulungan para kay John.
Sabi ko. <laughs> Diba? Di, ano?
Ayun, Nay, ah, kapag ka nailagak po namin kayo ulit doon sa bahay na lilipatan ninyo, dadalaw-dalawin po namin kayo doon.
Aha.
Hmm. Malapit lang, Nay.
Malapit lang po. Tsaka para magabayan natin si John sa kanyang kinabukasan, sa pag-aaral niya.
Opo.
No, John?
Opo.
Oo. Oh, papagupitan ka namin, ha? Oo.
Hmm, ikaw to.
Ang importante ngayon, eh, magkakasama tayo.
Ulit.
Ma- ulit, no?
Opo.
Ay, mga kapapi, magbayad lang ako, no? Okay. Magkano daw, no?
eight twenty-five.
eight twenty-five. Ito po. Ayan. Ang importante, magkakasama. At uh, hindi na kayo lalayo, sana. Nay, pagka nandun na po kayo sa bahay, huwag na kayo lumayo, ha?
Sana po maganda yung malipad.
Sana maganda. <laughs>
De, ano lang yon.
Eh, sa kahit
Kwarto.
Kahit na pansamantala.
kwarto.
Hmm.
Ang importante, may matulugan kayo, hindi sa kalsada.
Okay. <clears throat> Mm-hmm.
Pero maganda naman yun eh.
Maganda yon. Kanya nga lang, ang itsura pa nun ngayon ay eh, set up pa kasi.
Iaayos pa.
Iayos pa. Pero ang importante, nandun na kayo.
Ang importante naman may mat- matulugan ka, gano'n, di ba?
Ang import ang importante na yung kaligtasan nyo. Hindi kayo sa kalsada.
Mm-hmm.
Kasi, na ano yung...
Kasi mga kapapi, mahirap.
Hi, good afternoon po. Pa-park na lang po, sir. Serve na lang po namin.
Okay. Park na lang daw, nok. Oh, sige, meron pa. Ayun, ang importante mga kapapi, nandito na sila. Kasama na natin. At uh, yung bahay naman.
Sir, dyan na lang po tayo, sir. Forward na lang po dyan. Hatid na lang namin, sir.
Mm.
Salamat.
Ito may sinasabi si nanay.
Okay. Yan. Ano sinasabi?
Ano sabi mo, Nay?
Nakakatakot minsan sa la- gabi, katulad kagabi, may nanakot sa akin.
May nanakot sa inyo.
May hawak na batuta.
Oo.
Sabi niya, pinag- eh, pumapasok daw ako dun. Sabi ko, hindi nga ako tumatawid dyan sa kalsada eh. Paano ako makapasok? Tsaka bakit ako papasok dyan?
Mm.
Di, sinagot ko rin siya na ano dahil bigla, pagtingin ko na lang, ah, sa harapan ko na siya.
Mm-mm.
Diba? Ang hirap eh. Eh ako pa naman, ano rin ako. Pag ako nasa katwiran, iaano ko.
Opo.
Sabihin ko, ano? Nakakatakot yung ha, ano mo eh. Ewan ko lang kung buti nga, eh, pinipilit ko na lang matulog.
Mm-mm.
Matakot pa yung anak mo na batuta.
Pero dyan, hindi ka naman nag-rugby dyan.
Hindi po.
Hindi. Promise yan, ha?
Oo.
Oo.
Di yan, nag-ano lang talaga siya.
Hindi ka naman napabarkada sa mga ano, hindi naman.
Kaibigan lang.
Kaibigan. Sino yung mga kaibigan mo?
Marami po eh.
Marami, maayos naman.
Tsaka ako, hindi naman ako papayag siya mag-rugby.
Oo.
Lagi nga, lagi
Mm-mm.
Yung may pag may ano, base po yung kaibigan ko, hindi ko po, hindi, hindi ko pina, inaano yun.
lang kami magkasama niya, nag-uusap, ganyan.
Pag may bisyo, nilalayuan mo.
Hmm.
O, tama yon ha. Alam mo naman yung tama at mali, di ba?
Opo.
Mm. Ngayon, sana sa muli nating pagkikita, Ah, sana ay wag na masayang, no?
Mm.
Pahalagahan ninyo na.
<chuckles>
Tapos si nanay, siguro ipatingin.
Yung tatay niya ba hindi niyo, hindi niya, yung tatay niya hindi niyo kayang tulungan?
Sino po ba ang tatay niya?
Meron, na, nakiki, pinapatira yan din, parang may sakit kasi.
Saan po ba ang tatay niya?
Flixstone.
Nasa Brixton?
Yan na yung dati niyong asawa.
Yung tinuro ko sa'yo, magpuputi, may kariton ako.
Asawa niya po ba yun? Asawa niya yun, Nay?
Dati, ngayon nga may sakit siya eh.
Hmm.
Wala naman ako matutulong sa kanya.
Ay, hayaan natin eh. Gusto niyo bang mabuo pa yung pamilya ninyo?
Hindi naman, kaya lang gusto ko lang tulungan niyo kasi ito naman para sa anak.
Hmm.
Siyempre, tatay pa rin niya yun eh.
Hmm.
May, may, may bisyo.
Pwede po, i-ano natin. O, i-schedule natin. Eh, sabihin ko rin kay Papa. Para mabuo yung inyong pamilya kahit papaano. Matulungan din natin, mapaabutan natin kahit papaano ng tulong yung tatay ni Jan.
Hindi, hindi na ako na hinahangad yung buo-buo.
Hmm.
Kasi ako, ang inaano ko para sa anak ko na lang. Ang inaano kasi ko talaga, tanggap ko na, may edad na ako. Hindi ko na kailangan yung asa sa asawa.
Hmm.
Kaya nga gusto ko nga magsimba eh.
Opo.
Magsisimba na kami. No.
Ay, grabe. Ano, Nay?
Doon sa Las Piñas, magsimba na kami. Tanong sa kanya.
Hmm. Ayos yan, ano?
Hindi na kami makaano.
Parang ano nga, eh, medyo maliwanag na kayo magsalita ngayon.
Nag-iba na nga. Dati, isang isang tanong, isang sagot eh.
Hindi, katotohanan lang naman yung sinasabi.
Mm. Oh, ante-
Tsaka talagang ano na kami, yung halimbawa, yung kahit di mo sabihin na talagang andun na.
mm.
Mamamatay na kami, pati nga tatay nito mamamatay na eh, di ba? Di ba yung mga matatanda mamamatay na doon lang kung ano, ano namin. Ang ano ko lang kami kasi, maayos yung pagkamatay mo. O kaya habang andito ka, ma- maayos ka.
Mm. Opo.
Yun ang ina.
Tsaka yung maiiwan ninyo sa inyong anak.
Oo, siyempre, ako ang mamamatay una rito.
Ilan po ba ang... May kapatid po ba si Jan?
Kailangan bago ako mamatay, ayos na yung buhay.
Hindi, huwag niyo munang pag-usapan siguro yan, Nay.
Huwag mo, mga ganyan.
At uh, bata pa kayo, Nay, ay pambihira.
Yung, yung ngayon muna, yung ngayon. Huwag yung
Hindi,
Huwag naman yung
kamatayan.
sinasabi ko, sinasabi ko lang naman yung ano eh.
patay-patay agad. Ay...
Katotohanan lang yun na doon.
Ah, pero, oh, nandun tayo, Nay.
Saan walang tao, doon pupunta eh.
Nasa katotohanan tayo ng ganun. Lahat tayo mamamatay. Kaya, uh, tawag dito, mas okay na, siguro,
Na ano ko nga, yung iba nakakalimutan mamamatay sila eh.
mm, ipagkatiwala nyo sa amin si Jan, Nay.
Mga abulan, mga ang sinasabi ko naman, yung mga abusado.
Mm.
Di ba, parang sabi ko, mga taong to, parang nakakalimutan nila, mamamatay din sila.
Mm.
Mm.
Dapat dasal ng dasal lang tayo.
Mm.
Katulad yung bansa rito, may ano natin, bansa natin na medyo kami, di ba na ano, nagka, parang may kaguluhan.
Mm.
Kahit sino siguro tanongin, na ano nila.
Huwag muna ka ganun. Huwag muna isipin yung kamatayan.
Oh, Nay. Ano pa?
Gumawa ka muna ng mabuti.
Tsaka, Nay, uh, marami pa, mahaba pa ang lakbayin ninyo, Nay.
Kaya nga, nagsisimba. O kaya, magkaroon pa kami ng trabaho.
Oo, sus.
Hindi naman
Oh, magkaroon ka ng
Oo.
kamatayan.
trabaho, mabalik sa normal ang buhay, di ba? Tapos magka
Ilan ta...
Normal na buhay.
magkaapa magkaapo po kayo diyan kay Jan. Di ba?
Oo.
Pagka nagkaasawa yan. Pagdating ng panahon no Jan, pagka nag, nakapagtapos ka na pag-aaral,
Oo.
Meron na nga may crush sa kanya, ka- kaso sinasabi ko sa kanya, unahin muna niya yung aral.
Ba, may crush na sa'yo?
Kasi yung asawa naman, madali lang naman yun.
Opo.
Madali lang hanapan, no?
Saka parang biglaan din ang nangyayari.
Mm.
Tsaka gwapo naman yan si John, gwapo.
Oo.
Oo, gwapo naman yung anak ko, hindi naman niya wala pa.
Oh, ito, meron na, andito na tayo. Ito na yung ating, uh... oh, ito yata yung sa akin. Ibukod mo na lang para sa kanila na lahat.
Ay, sa'yo na ba?
No, sa inyo pala. Ay, price pala ito. Ito ay price ito.
Baka nandiyan sa iba.
Oh, dyan.
Bas.
Mm. Burger lang tayo mga kapapi para diet-diet ba? <laughs> Diet-diet muna tayo. <laughs> Oh. Oh, si nanay, bigyan si nanay. Kutsara. Ito. Salamat. Oh, kain ka muna dyan. Damihan mo pagkain mo dyan ha.
Aba.
Magpataba ka ha.
Bago yung ano niyo, ah, kotse ah.
Nay?
Parang bago kotse niyo.
Kay Papa Dins po ito.
Ah, yan.
Ito nay, oh. At least ngayon nakasakay na kayo, di ba?
Mabuti, lagyan yung kotse niyo.
Hmm. Hmm, kain na kayo, Nay.
Na ano naman ito sa akin, spotlight. <laughs>
Hindi, kailangan ng ilaw, Nay, kasi madilim ba?
Ay, wala kayong ilaw.
Hmm, madilim dito, oh.
Madilim kasi yung panahon, yung panahon kasi makulimlim.
Buti nga, may ilaw tayo, Nay. Opo, buti nga may ilaw tayo kasi si Intoy di makita yan pagka walang ilaw.
Oo. Grabe na. Huwag wag mo ipapatay yung ilaw na kita. Magka, magkakaanuhan tayo rito.
<laughs> Oh.
Baka magkakatamaan.
Paano
<laughs>
<laughs> Kakasama na.
Oh, eh tabi muna natin tong saklay mo, Nay.
Ay ko, layo mo na yung kamay ko sa...
Oh, ayan.
<laughs> Baka
Diyan ako, kutsara dyan.
Dito muna natin yung saklay. Oh, diyan, kutsara. Tigisa kayo ni Mama. Kumain ng marami, ha. Oh, at uh, punta tayo doon sa lilipatan ninyo. Eh, mga kapapi.
Nak, oh.
Yan ang gusto ko dito eh.
Mamaya ka na, nak.
Masaya kausap ng mga to eh.
Ah, masaya ba kami kausap, Nay?
Masayang kausap, Nay.
Papatawa ka.
Huwag mo kaming...
<laughs> Ay, mas lalo kayong sasaya, Nay.
Yung ganyan, no?
Oo.
Tawa ng tawa.
Ngayon, no? Dahil deserve niyo yan. Pero nyo, malapit nang matapos na naman yung taon na ito, mga kapapi. Palagay ko, isa itong muling pagkakataon para kay Nanay Gina at John na bumalik sa normal yung buhay. Kasi deserve nila, mga kapapi, dahil alam naman natin yung istorya ng buhay nila, no? At uh, ito, kusang loob tayong tutulong sa kanila bukal sa puso natin. Inisip ko rin kasi yung bata. Ilang taon ka na dyan? seventeen na. Para rin sa kanyang kinabukasan sa pag-aaral niya, no? At uh, salamat, salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal, mga kapapi, mga ka-business.
Ay, Papa din.
At uh, ibabalita ko rin dito kay Papa, no? So yan ano, siguro mga kapapi ay uh, hanggang dito na lang po muna. At uh, abang-abang po tayo sa iba pang mga kaganapan para sa buhay nila dyan at Nanay Gina. Ito po. Ano, first time mo lang nakita si John, ano?
Yes, ma'am. Pero yung una, napanood ko naman sila.
Ah, napanood mo sila. Grabe. Hmm.
Subscriber kasi yan eh.
Ha?
Subscriber.
Subscriber.
Driver.
Okay, kain lang, Bira.
Kain na.
Nay, kain na kayo, Nay.
Namiss mo ba yan? Ha?
Oh, dami mo na naman dala, Nay, ano?
Jan? Grabe si nanay, ang hilig, ang hilig magpulot-pulot.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Mahilig magsulat-sulat man.
Social daw eh. Social, social yung ano yun eh, McDonald's.
Oh, social.
Oh, meron na, Bira. Diyan, ubusin mo yan dyan, ha?
Social yung McDonald's eh.